Ayan, pababa dyan yung tubig. Hanggang doon. Okay, welcome guys for another vlog. At may kasama tayo dito from... Hello sir, nasan tayo?
Welcome po sa Gabur Gabur, welcome po sa Peñablanca, ma'am.
Magkano pong rate dito, sir?
Okay po. So as per Ordinance 305 series of 2024 po, may bago na po tayong rate ng entrance fee po dito. So 30 pesos for the entrance fee and 70 pesos for the environmental fee. But 100 pesos po dun sa regular visitors, pero may 50% discount po sa mga estudyante, senior citizen, person with disabilities, and local residents of Peñablanca po.
Okay, pag mga bata, sir.
Mga 6 years old below naman po ay libre, ma'am.
Maraming salamat, sir. Ano pangalan mo?
I am Jacob Dudulao po from LGU Peñablanca.
Jacob Duldulao. Sige, sir, itag kita na sa my vlog.
Yes, ma'am.
Thank you po.
Thank you so much po. Thank you so much, ma'am.
Salamat po.
Ano, bakit Gabur Gabur ang pangalan?
Bakit pala, sir, Gabur?
From the Ilocano word po na magabgaburan po, the theory itself po na, or the word itself po na magabgaburan, ibig sabihin po, yung tubig po na from the top po, tawag dyan, tinatabunan niya po yung other basins po ng falls po. May similarities po yung ating Gabur Gabur Falls sa Kaparpakan Falls po ng Abra, Kalinga po.
Wow, ganun. Bago tayong triviang nalaman.
Yes po. Thank you so much po.
Thank you, sir. Salamat po. Okay, tara. Tara, dun daw. Okay. Yung 2 minutes lang daw. Okay, wow, ang swerte natin. Ano, nakausap natin, explain ang rate. So, ito yung parking. Thank you, Sarah. <laughs> Okay. So, tignan natin yung 2 minutes na pagbaba dito. So, yan. Okay. So, ito, naririnig ko na ang tunog ng falls. In fairness. Yan o, may mga kasama tayong pababa na.
Ba kasalanan niya?
Okay. Yan. Fresh na fresh. Hello po. Ala. Hello po.
Let's go!
<laughs> Wow.
Yaw.
Pauwi na sila.
Yup.
Sandali, anak. Baka gumulong tayo. Gumulong tayo. Dali.
No.
Okay. So nakikita ninyo na malapit lang, may naririnig na ako, no, na tunog ng lagaslas ng tubig from the falls, and from here may tindahan dito. Okay. Pwede nyo bilhan. Ang gusto ko sa falls dito, no, yung maigsi lang ang lalakarin. Yan. Diba? Wow. Okay. Ito na siya. Kikita niyo ba yan? Wow! Baba tayo doon para makita natin. Ayan, oh. May mga cottage pa. Ayan, oh. Ayan. Okay, welcome to Gabur Gabur Falls from Peñablanca, Cagayan. World, welcome po, ano? So, ito, nandito na tayo. <laughs> Hello po. Ayan na. Wow! Sige. So, hindi kami prepared na pumunta dito, kaya best in basa ng paa kahit nakashoes kami. Ayan, oh. Dapat nag-short ako dito. In fairness. Ayan.
Okay. So unexpected na makakarating kami dito sa Gabur Falls. Ang ganda pala dito. Tingnan nyo, oh. Ang dami tao. Paunti-unti, akala namin wala kaming kasama. Pero tingnan nyo, layer by layer. Nandito ako sa taas. So, ayan, pababa dyan yung tubig. Hanggang doon. Yun. Ayan, ang daming tao. So, dito galing yung tubig. Diba? So, ayan.
So, unexpected na nagpunta kami dito pero worth it. Sulit kasi sa ibang videos ko, no, hindi ko na nakuha. May paakyat pa dun eh. So, merong pambata ito. Dito sa part na to, sa likod ko, dyan pwede yung maliliit kasi hindi siya malalim. Though madulas. Napakadulas hanggang paakyat, iba't ibang chamber. So, sabi nga nung na-interview natin kanina, gabur-gabur kasi, ano ba yun, parang nagpatong-patong at Nagsunod-sunod, nagsobra-sobra, nagsalin-salin, basta ganon. Ang dami, ang daming parts. So kung pangmalakasan ang loob mo, pwede mo pa akyatin hanggang dun sa dulo para makuha yung main falls. So, marirecommend ko to sa mga gusto magpalamig dyan. Punta kayo dito. Malapit lang ang Gabur Gabur Falls sa Callao Cave. So, thank you so much for watching. See you again next time dito sa ating vlog. Go, go, go!
Bye-bye!